Ayan guys, for today's video, andito na naman ako sa aking taniman ng alugbati. Dito tayo sa ibang area. So ngayon guys, ito na ang talbos niya. Ayan, napakataas ng talbos niya pagkatapos umulan na. Pero sa pagkat natin dito guys, sa pag-harvest, is hanggang dito lang. Ayan, so hanggang dito lang guys ang ibibenta natin, no. Ayan, kung pag may itinanim, may aanihin talaga tayo guys, no. Makalibre pa tayo sa ating ulam. Ayan, masarap to isahog sa sardinas guys, igisa sa sardinas. Tapos maliban sa libreng ulam natin, makabenta pa rin tayo. Sipag at tiyaga lang talaga guys. Ayan, so proud talaga ako na ang hanap buhay ko ay isang magsasaka, pagtatanim ng iba't ibang klaseng gulay. Pero ang mga gulay na tinanim ko guys is yung mga gulay na hindi malaki ang gastos. Gaya ng mga talbos-talbos lang. Ayan, hindi ako nagtatanim ng mga repolyo kasi malaki ang gastos ng repolyo guys. So, wala akong budget <laughs> sa tanim na repolyo. Kaya ito ang mga pananim ko, mga native pechay, alugbati, yung mga tanim na hindi nangangailangan ng malaking kapital. Yun ang mga tinanim ko guys. Ayan ang talbos niya. So thank you guys for watching and God bless.